Magandang buhay mga Lodz! Habang nasa night market kami ni Habi, nakita namin si tatay na nagwawalis. Nilapitan namin siya at tinanong kung kumain na. At ang sagot niya ay hindi pa. Kaya nag-decide kaming bilhan siya na makakain. Dahil pasado alas 8 na ito ng gabi mga Lods. Hindi na namin natanong ang pangalan niya mga Lods dahil dumiretso na kaming maghanap ng kanya makakain. Kaya ayan mga Lods, naglakad-lakad kami para hanapin ang sikat na chicken pastil dito sa Lucena Night Market.
Alam mo ba yun? Alam mo ba yun?
Kay tatay. Mabait yan eh. Okay.
Tayo.
Kumain ka na muna. Ay, mahelo-helo na.
Samahan niya natin palamig. Kain ka muna dyan.
Katok-katok muna tayo. May upo muna.
May
Oh, bibigyan na lang ng palamig. Ate siya may bilan.
May rice. Magkano po ang siomai?
35.
Magkano yun?
Dito na kakainin? Okay na yun. Okay na.
Palitan na no? Ano tatay? Okay ko dyan, okay. Ha? Okay. Ayan, nakakain na si tatay.
Ito na yon mga Lods, ang sikat na bilihan ng pastil dito sa Lucena Night Market, ang Mami J's Rice Mill.
Oh, Mami Jay.